Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Marami sa atin ang nooy hindi katanggap-tanggap ang pagkakaroon ng tattoo sa katawan. Kaya naman maging sa paghahanap ng trabaho ay pahirapan ng marami. Lalo na't pag makitang may tattoo ang isang aplikante. Marami rin sa atin ang halos pangilagan at katakutan ng mga taong may tattoo dahil sa paniniwalang masasamang tao ang mga ito na labas-masok na sa bilangguan. Pero sa paglipas ng panahon ay unti-unti na ring natatanggap ng marami nating kababayan na ang pagkakaroon ng tattoo ay bahagi ng isang sining na maaaring gawing alaala o marka ng kahapon na hindi basta-basta malilimutan. Ayon nga sa isinagawang pananaliksik, sinasabing ang mga tattoo na tinatawag ring batok ay sumisimbolo umano ng kagitingan at kagandahan noong unang panahon. Kaya naman mapababae man o lalaki ay marami na ang tumatangkilik rito upang maging dagdag kolorete o maging marka ng tagumpay sa patuloy na paglaban sa buhay. Iba-iba man ang disenyo base sa kung anong kwento ang nasa likod nito, ay nararapat pa rin nating irespeto dahil para sa kanila ay isa itong alaala na hindi basta-basta maaaring mabubura at nakatatak na sa kanilang mga isipan. Nito lamang Setyembre na mag-viral ang isang post sa TikTok na talaga namang pinusuan ng mahigit one point three milyong katao dahil sa nakaupansin nitong grocery item list tattoo na pawang sulat kamay pa ng isang batang estudyante. Marami sa mga netizens ang hindi maiwasang matawa dahil sa kakaibang tattoo na ito kumpara sa madalas nating makita gaya ng bulaklak, chain at iba pang klaseng mga larawan. Pero ang hindi alam ng marami na ang nasa likod pala ng kakaiba at nakakatawang tattoo na ito ay may kalakip palang kwento mula sa isang inosenteng bata na may munting hiling para sa kanyang kuyang nasa abroad. Kinilala ang lalaking nasa likod ng viral post na si Bojo Aquino, isang O F W sa bansang Taiwan, kung saan matapos niyang maibahagi ang istorya sa likod ng kanyang grocery item list tattoo, ay marami sa mga netizens ang hindi maiwasang mapaluha at maantig sa kwento ng kanyang kakaibang tattoo. Ayon kay Bojo, tatlong taon na raw siyang nagtatrabaho bilang O F W sa bansang Taiwan at matyagang tinitiis ang pangungulila sa kanyang pamilya para lamang mabigyan ng mga ito ng magandang kinabukasan at matustusan ang pangangailangan ng kanyang pamilyang naiwan sa Pilipinas. Kaya naman tuwing sahod ay walang palya si Bojo na nagpapadala sa kanyang magulang upang tulungan ang kanyang ina sa lahat ng gastusin sa kanilang tahanan.
Bilang panganay na anak ay labis na natutuwa si Bojo na mabigyan at matulungan ng kanyang ina, pero ang higit na nakakatuwa para sa kanya ay ang paglalambing ng kanyang nakababatang kapatid na si Terso Junior dahil sa mga pagsisend nito ng sarili niyang grocery item list na kanya namang ipinasasabay sa paggrocery ng kanyang ina. Ayon kay Bojo, buwan-buwan kada sahod ay palagi raw siyang tinatanong ng kanyang nakababatang kapatid na si Terso Junior kung kailan ito sasahod upang kaagad na mapaghandaan ang kanyang sariling grocery item list. Labis naman itong ikinatuwa ni Bojo maging ng kanyang ina dahil sa murang edad ay may sarili na itong listahan ng mga paborito niyang pagkain tulad ng chichirya, inumin at tsokolate na talaga namang paborito ng lahat ng kabataan. Sa loob ng tatlong taong pamamalagi niya sa bansang Taiwan ay wala raw palya ang kanyang bunsong kapatid sa pagpapadala ng mensahe para sa listahan ng mga paborito niyang pagkain na nais niyang ipabili. Labis naman raw itong ikinatuwa ni Bojo dahil sa ganitong paraan ay naiibsan ang kanyang pangungulila sa kanyang pinakamamahal na bunsong kapatid. Pero lingid sa kanilang kaalaman na ito na pala ang huling listahang matatanggap mula sa kapatid dahil sa biglang pagpanaw ni Junior na labis namang ikinadurog ng puso ng buong pamilya. Kwento ni Bojo, unang linggo pa lang raw ng Hunyo ay tila ba parang may napansin umanong kakaiba sa ikinikilos ni Junior. Ang dating makulit, masiyahin at malambing na si Terso Junior ay bigla na lang raw natulala na siya namang ikinabahala ng pamilya Aquino. Kaya naman hindi na nag-atubili ang pamilya at dali-dali nilang isinugod si Junior sa ospital. At dito nga'y napag-alamang may iniinda na palang sakit na pneumonia ang kanyang nakababatang kapatid. Labis namang ikinagulat ng pamilya maging ni Bojo ang naging findings ng doktor sa kanyang kapatid. Hindi niya rin lubos maisip na sa kabila ng mga ngiti at paglalambing nito sa kanya ay may iniinda na pala itong malalang karamdaman. Nagpalipat-lipat rin daw ng ospital ang kanyang kapatid para lamang makahanap ng espesyalistang makapagdurugtong ng kanyang buhay. Ngunit dahil sa hindi na naagapan at huli na raw nang malamang may iniinda palang sakit si Junior, ay kaagad itong pumanaw at iniwan ng isang listahan na kanya sanang ipapabili sa susunod na sahod ng kanyang kuya Bojo. Halos hindi naman lubos maisip ni Bojo na ito na pala ang huling habilin ng kanyang trese anyos na kapatid. Kaya naman bilang pag-alala sa namayapang kapatid ay ipinatato nito ang huling listahang isinulat ni Junior, laman ang mga paborito nitong pagkain. Ayon kay Bojo, masakit para sa kanya ang biglaang pagpanaw ng kanyang nakababatang kapatid Dahil bukod raw sa pagbibigay inspirasyon, ay pinapawi raw ni Junior ang kanyang lungkot sa pagod at mahabang oras ng pagtatrabaho. Dagdag pa ni Bojo, ay masakit raw talaga para sa kanya na hindi man lang masilayan o makapiling ang kanyang kapatid sa mga huling sandali nito. Kaya bilang pag-alala, ay kanyang ipinatato ang huling listahang isinulat ni Junior upang maipadama at maipakita sa yumaong kapatid na habang buhay na siyang nakatatak sa kanyang puso at isipan na kailanman ay hindi niya malilimutan. Taos puso namang tinanggap ng pamilya ang biglaang pagpanaw ng kanilang bunso at sinabing kung nasaan man raw ito ay masaya ito para sa kanya dahil sa ganun ay hindi na muli pa itong makararanas ng sakit at hirap. Muli namang naalala ni Bojo ang mga katagang sa sandali raw na magpapatato siya uli ay magiging memorable raw ito na hinding-hindi niya pagsisisihan. Ikaw, miss na miss mo na rin ba ang kapatid mo?
Namimiss ko po sa kanya is yung mga way ng paglalambing niya sa akin, which is, ano po, magpapabili siya sa akin ng mga gusto niyang pagkain, gano'n. Mahal na mahal kita. Sobrang miss ka na ng kuya.
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.